Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. At dahil celebration ng kasal nila Linit ngayon, kaya ayan, pupunta tayo dahil eh, sinarado yung ating tindahan guys. No, huwag muna tayo do- doon sa ating tindahan, yung paniningil. Dito muna tayo sa kasalang ano, bayan na hindi natuloy, charot. Balitaw guys, no, hindi natuloy yung kasal nila, na postpone, Monday pa naman yung kasal nila. Kaso lang yung mga pagkain nila is ngayon nila, eh, ngayon mag-celebrate ng kanilang kasal dahil is hindi nila alam at ano na, yung huli na, huli na ba nila nalaman na cancel pala yung kasal. Kaya ayun, pinagpatuloy na lang yung pagpapakain at pag-celebrate ng kanilang kasal. Tapos sa Lunes, eh kasal na lang, wala nang handaan, wala nang mga pakain. So ngayon tayo susogo doon sa kanilang venue ng kanilang kasal, no? Yung venue nila sa, ka- sa kasal nila guys is dito sa barangay, ano, Barangay Aringit, charot. <laughs> Balita guys, no, sa bahay lang nila naman. Simpleng celebration lang naman ito. Puro mga kamag-anak, pinag-iimbitahan, at saka yung mga ninong at ninang, tapos yung mga pinsan, kapatid nila. Kaya ayan, susulong tayo dito. Ayan si Amshi at sinama na namin at dinaanan namin doon sa school nila Amshi para eh, ano na natin dito, isama na at makakain na rin. So ito na yung ating bride. Ayan. Ganda-gandahan yung ating bride. O diba, marami ng tao dito pagdating namin. Ayan o yung mga kamag-anakan. Siyempre yung bride is busy-busyhan. Charot. <laughs> So, o, diba? Marami na siyang gift nga naipon-ipon kahit hindi natuloy yung kasal nila ngayon. Pero sa Monday ay kasal na. Tuloy na tuloy talaga yung kasalan. So, ayan yung ating ano. Siya lang daw yung nag-decorate dyan. Ay, charot. <laughs> Balitaw guys, no, pagkatapos natin at pag dumat- dumating tayo dito, syempre kainan time na. Ayan, at asikasuhin natin si Alter pagpakain dyan. Ayan. Okay, singit-singit na lang tayo dito sa pagpapa, ano no, sa pagpakain nila. Ayan, at naghanap nga ako ng mauupuan at saka plato dyan. O, di ba yung bride pa, ano-ano pa Pa, <laughs> pa-vlog-vlog siya doon sa aking camera. Kaya ayan, nilipat natin yung ating camera dyan at kumuha na nga ako ng pagkain dahil kanina pa kami nagugutom. At papakainin natin si Alter dahil is wala pa yung kain si Alter. Kaya ayan, papakainin natin. Tapos yung asawa ko naman ay nasa sa labas sila guys kasi super init dito. Kaya ayan, dito na rin kami sa labas nag, ano, nagkain at umupo ni Alter. Kaya ayan, sinusubuan ko lang, lang din dyan si Alter dahil nga is ayaw ko na magkalat siya. Kaso lang, konti lang yung kinain dyan ni Alter guys kasi nga yung apritada yung kinuha ko tapos yung menudo. Nakakakain kasi siya ng ano, ng pamintang durog, ayaw niya kasi yun. Sabi ko sa papa niya ay si papa niya na lang yung magpakain sa kanya. So yung papa niya naman ay busy naman sa tagay-tagay. Kaya ayan, ako na lang talaga nagsubo. Tapos yung ano na lang yung pinakain ko sa kanya, yung parang sabaw lang. Tapos may kanin. Tapos ayan na nga, pagkatapos na nga namin kumain, pumasok na kami dito kasi yung ibang bisita ay nagsiuwian na. Kaya may electric pa naman daw dito sa loob. Kaya ayan, dito na nga kami pumuesto sa loob. So ayan na yung mga gift, no, ayan. At medyo marami na yung gift na nagbigay. Kahit sa Lunes pa yung kasal. At ngayon yung celebration. Tapos ayan si Alter guys, gusto na yan mag-uwi-uwi, no. Ito talagang batang ito, siya talaga yung nag-ano, nakikiboring talaga dito sa amin. At buti na lang din, nalibang din siya sa cellphone. Ayan, nilibang-libang ko na rin din siya guys, no, dahil is maaga pa naman na mag-uwi kami. Kaya ayan, nag, ano muna kami dito ng tuba, no, nagtagay-tagay ba. At para makisama na rin dito sa mga bisita, alang naman uuwi. Pagkatapos mong kumain ay uuwi ka agad. Kaya ayan, nakiano muna tayo dito. Kahit mainit dito sa loob. Ayan yung siling pan, siling pan dyan <laughs> sa ulo ko. Kaya ayan si Alter. Ay nakipagkulitan muna siya dito sa kanyang mga pinsan, no? Kaso lang ang mga batang ito naman ay hindi talaga nakikisama dahil nga is nakikiuwi na yan siya guys, dahil nga nanghingi din siya ng gift, no, dahil nga nakita niya yung gift ni auntie niya. Hindi naman niya birthday, gusto niya rin daw ng gift. Kaya ayan, sabi ko mamaya na tayo uuwi dahil is mag-ano muna tayo dito sa ano sa ano ba sa kasal ba. At ayan nga, dahil nga Lunes pa yung kasal nila, sabi ko eh mag-ano na lang tayo, yung pa-dance-dance ba, tapos yung parang may program lang, na konti lang yung program para lang sa mag-asawa. Kasi sa Lunes pa gagawin, ay sila na lang dalawa, wala namang mga tao dito na marami pag sa Lunes na, diba? Kaya ngayon, nandito naman yung kanilang lahat na bisita at saka mga saksi ng uh, mga bisita, kaya nagsuggest na lang tayo na ngayon nang gaganapin yung maghiwa-hiwa ng cake, tapos yung may pa-dance-dance para masaya naman yung kasal nila na hindi naman sila malugi, no? Kasi ganun talaga pag kasal. Pag magkasal talaga, yung bride at saka yung groom, yung bida. Kaya yung ating bida ngayon, ayan na siya, nagbihis na siya guys, no? Sabi ko nga sa kanya, magbihis ka ulit. Ako yung nagpabihis sa kanya ulit guys, para nga ma-enjoy yung ano, yung celebrate, celebrating, <laughs> pag-celebrate ngayong araw na ito. At buti na lang talaga si Lynette is nakinig sa akin na magbihis nga siya dahil nga ay magpa-dance-dance tayo, no? Kaya ayan. At buti na lang talaga naisipan ko na bago kami umalis at umuwi na mag-dance-dance sila kasi nga na-enjoy nila yung kanilang kasal, no? Kahit Lunes pa naman matuloy yung kasal nila. Hmm, di ba? May emergency kasi guys, kaya ayun, hindi na pagsabihin sila ng maaga at naihaw agad yung karne, tapos yung mga pagkain na na-ready na nila. So ayan, pasig-, pag, pasensyahan nyo guys, no, dahil is nandito tayo sa tindahan nag-i-edit. So ayan na nga. Diyan, nang naghiwa-hiwa sila ng cake, hindi pa siya nagbihis diyan. At buti na lang talaga pumayag sila nung sinabi ko na maghiwa kayo ng cake kasi nga si Alter at saka si Sab, yung batang kasama namin dyan, ay naghingi ng cake. Sabi ko, hindi pa yan pwede bawasan yung cake kasi nga hindi pa binabawasan nila mag-asawa at ayan nga, dapat sila una muna yung magbawas niyan. Ayan na nga, at pinaanuhan ko na nga, binidyo ko na, tapos ayan, pinapasubo-subo natin. May mga traditional ba dati pag nagkakasal, ganyan. Ganyan talaga yung mga traditional. Hindi naman to mga kaartihan, kaikikan. Hindi naman sinasabi na porkit matanda na kayo, porkit or bata pa, hindi pwede ninyong gawin. Gawin talaga yan dahil nga is wedding ito, kasal ito, celebrating ba? Pagsiselebrate ba ng kasal at para maging, para maging enjoy din yung bride at saka yung groom, di ba? Para maranasan nila na ganito talaga pag kinakasal, ganyan. Tapos ayaw pa naman nilang maganyan-ganyan, di ba? Sabi ko, part na yan sa pag ikasal ka, part, dapat talaga maranasan nyo yan dahil isang beses lang kayong ikasal. So ayun na lang talaga, buti na lang pumayag sila no na maganyan-ganyan sila. At tuwang-tuwa naman talaga si Lynette. It, ito naman yung asawa niya, eh parang ano naman no, pinupunasan pa yung asawa niya ng cake na hindi naman birthday, kasal naman ito. <laughs> So ayan na nga, ako, ako na nga yung nag-ano sa kanila <laughs> dyan. At buti na lang talaga ay pumayag yung asawa ni Lynette. Ay, kasi kanina pa yan hinahabol-habol ni Lynette yung asawa niya kasi ayaw nga pumayag dahil daw is para naman daw mga bata, para daw ng mga uto-uto. Hindi ah, ganyan talaga, part talaga yan siya guys ng ano na, ng wedding ba. Kahit lang is, syempre ako is naranasan ko yan dahil di ba kasal, nakasal na kami ni Papa Odon. Kaso nga lang yung amin nga lang dati, yung naranasan nga namin is walang sayaw-sayaw, yung sa cake lang, ganyan, inom-inom nga, simple lang ba. At ito nga, pinabihis ko na siya dahil sabi ko sa kanya ay mag-dance kayo. Kasi sayang naman yung pa-video okay, video okay nyo dyan. Tapos wala kayong pa-dance-dance, no? Tapos masaya din yung may mga pasayaw-sayaw, yung Ayan, pahagis-hagis ng bulaklak. Hindi ko na sinama dito guys yung in-upload ko kanina na mga three minutes yung nag-iyak si Linit, no? Hindi ko na sinama dito dahil na i-upload ko na yun.
Ito na lang yung isinama ko pag-upload dahil is baka tayo ma-violation, no? Kung i-upload pa natin yun, na i-upload na natin, isasama pa natin dito, di ba? Kaya ito na lang yung mga isinama kong video. Ayan, at nag-voice over na rin ako. So ayan, tingnan mo naman yung asawa ni Linit. Ayaw talaga niyang makisama sa pag-games games or kasiyahan ba. Hinubad ka yung <laughs> damit niya. Sabi ko, ihagis muna yung ano, yung tawag doon, yung bulaklak ba. Kasi gano'n naman talaga, di ba guys, pag kinasal kayo. Kasi sa Lunes ay hindi na nila magagawa ito dahil wala nang mga tao dito sa bahay nila. Ewan ko kung may mga tao pa ba sa kanila. Kung sa Lunes maghahanda pa ba yan sila <laughs> sa, sa kasal nila. Kaya sabi ko ngayon ay marami namang tao, kaya i-celebrate na talaga kasi nagpakain naman kayo. Kaya i-celebrate na lang talaga yung kasal nila, no? Yung, yung mga traditional ba na mga ginagawa sa kasal-kasal, no? So ayan. Ayan, ihahagis na nga dyan habang sila ay nagsasayaw. Ayun, di, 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 inaano na, ano na lang talaga <laughs> dito, no? Yung parang sinasabay-sabay na lang ba? Kasi yung iba din is mga nagko-comment din dyan. Daming arte-arte daw ng mga kaik-ikan. Sabi ko, hindi naman yan kaik-ikan or kaartihan, no? Kasiyahan po ito. Yung bride po at saka yung groom, yung bida dito. Charot. <laughs> Balita po guys, isa part of ano naman yan siya sa pagkasal talaga. May mga ganito talaga, no? Kaya ayan, oh. Pasayawin natin yung bride at saka groom. Ayan. <laughs> At buti na lang talaga is game na game si Linit, no? Hinahayaan na lang din yung mga ibang comment dyan at hindi na lang talaga pinapansin. Ang importante ay mag-enjoy silang mag-asawa. O, diba? Enjoy na enjoy si Linit. Kanina lungkot na lungkot yan. Ngayon is tuwang-tuwa na siya. Ayan, pati yung asawa din niya is nai-enjoy nila, no? Yan, parang napupukaw din yung pagmamahal nila sa isa't isa at bumalik sila sa parang teenager ba, kahit matanda na, ayan, bumabalik sa teenager at yung kinikilig-kilig pa ba, <laughs> di ba? Pag matatanda na is uh, nawawala na yung mga kilig-kilig nila. Pero ayan guys, kasawayan kasi namin to silang mag-asawa, no? Wala pa silang anak, hindi binayayaan ng anak, pero ayan, patuloy sa pagmamahalan at patuloy sa kilig-kilig kahit matanda na at nagpakasal talaga silang dalawa kahit wala silang anak. Kami rin na mag-asawa, sinasuggestan sila na magpakasal talaga. Hindi naman importante yung anak. Ang importante is nagpapakasal, no? Ganyan talaga pag matatawag mo, natatawag naman talaga kayong pamilya pag halimbawa nakasal na kayo, ayan, kahit wala kayong anak, ang importante is totoo kayong nagmamahalan. O, di ba tuwang-tuwa silang dalawa? <laughs> Oh, kitang-kita naman talaga na in love na in love at kilig na kilig at bumalik yung kanilang pagmamahalan dalawa. <laughs> Ayan na. O, di ba? Ako yung nagsuggest na halikan ni ano, halikan nga ni Simon si Lynette sa kilikili. Tapos ayan yung mga, di ba sa kasalan din guys, merong hinuhugot si grooms na garter. Kaya sabi ko, <laughs> pwede siya pumasok doon sa damit ni Lynette. Ayaw na niya. <laughs> Ayaw na ni Simon maki ano, maki ano sa, ayaw na daw niya kasi inuuto-uto na lang daw siya. Hindi naman yun uto-uto. Part naman talaga yun sa pagkasal, no? Pero ayaw na nga at ayaw na nga ni Simon <laughs> kasi inaano na lang daw siya, inuuwat-uwat. So ayan, sinabihan ko dyan si Lynette, last na lang Lynette, magbukas kayo kahit dalawang regalo lang. Ayan, at may remembrance kayo, no? Dahil isang beses lang talaga kayo kas-, kasalin. Talaga naman is, ayan, buti na lang talaga si Lynette is pumapayag-payag din siya, no, na sinasabihan siya na magbukas siya ng ganito, maganyan-ganyan kayo para masaya naman. Hindi lang puro kain-kain lang dito sa kasal nila at lasing-lasing lang, no, kasi part talaga to pag magpakasal kayo, part talaga to sa ano, yung may program-program pa nga yan eh. Ayan, no. Sabi ko sa kanya, last na lang, magbukas ka at magpili ka na lang ng regalo. Kasi di ba sa mga kasal, mag-ano yan siya, mag magbubukas siya ng regalo, dalawa, yung pinakamaliit at saka pinakamalaki. Kaya ayan siya na yung pinagdesisyon ko dyan na ikaw na lang magpili ng kung anong gusto mong buksan. Kaya ayan, kumuha siya ng dalawang gift at binuksan niya. So ayan, buti na yung asawa niya naman, ayan, binihisan na naman ulit dahil nga is magpicture-picture pa. Tapos ayan, magbukas pa ng regalo. Sabi ko sa kanila ay mag-video-video pa. Tapos ayan, habang <laughs> ano nga kasi may sound, may napadaan, napadaan naman dito <laughs> na sumasayaw-sayaw. Kaya sabi ni ano, ng groom ay may patalastas daw at yun muna <laughs> yung bibidyohin, papatalastas muna daw. So ayan na nga guys, no, at magbukas na sila ng dalawang gift. At yung groom nga ay medyo lasing-lasing na nga dyan. <laughs> Buti na lang talaga ay nakikisama din sa bride kung anong ginagawa ni bride, no. So ayan, magbubukas sila ng mga gift na dalawa. Ayan. Yan yung una nilang gift at nagpasalamat sila na mayroon silang natanggap na gift. Ayan, mga blessing na dumating sa kanila ngayong araw na ito. At ayan, naging celebr- kahit hindi man natuloy yung kasal, nag-celebrate pa rin ng kanilang ano, ng kanilang kasal. Tapos sa Monday, matuloy na talaga yung kasal, no. Ayan, baso, anim na piraso na babasagin. Sa amin pa yung pinili <laughs> talaga binuksan. Tapos ito rin yung isa, baso din ito. Ayan. Binuksan din nila, no. <laughs> Ay, tuwang-tuwa naman talaga yung mag-asawa dahil may natanggap silang mga blessing ngayong araw. At sana nga is magkaroon na rin sila ng anak dahil is matagal na silang nag-asawa, no, wala pa silang anak. Siguro kung nagkaroon sila ng anak guys, magkasing edad na siguro din ni Ate Drone B. Kung nagkaroon sila ng anak, kaso lang is wala nga silang anak, pero patuloy pa rin sila at nagpakasal pa nga. O di ba? Diyan mo talaga makikita sa isang tao o sa mag-asawa na hindi lang anak yung ano, hindi lang yung anak yung nakakaano sa inyong dalawa, kundi yung totoong pagmamahal. O di ba? Ito na yung nagpapatunay kahit walang anak, ayan, magpapakasal pa rin. <laughs> Kasi my forever, charot. <laughs> Balitaw guys, no, wala yan silang anak, pero ngayon na ilang years na yan sila, mga sixteen years or seventeen years na kasi si Drone B is mag eighteen years old na yan. Ganyan na yan sila katagal nagsama kasi parang magkasabayan lang talaga kami nito nila, no? Ayan. Tuwang-tuwa talaga silang mag-asawa ngayong araw dahil araw nila to, sila yung bida ng ating vlog. Ayan, pinsan pala to ng aking asawa.
So dahil lasing na yung aking asawa dyan ay una na siyang umuwi, no? Dahil nga magjo-duty pa yun siya mamaya. Pero kami ay nagpahuli talaga.
Nagpahuli kami pag-uwi guys, no, pero umuwi din agad kami dahil nga si Alter nag-alboroto na dyan. Ayan na nga at nagbidyo-video na nga kami dito dahil nga pauwi na kami dito guys, dahil si Alter iyak na ng iyak dahil wala daw siyang gift. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching. Bukas naman ulit. Bye-bye!